Magandang araw ng Huwebes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Determinado ang pamahalaan na palakasin ang depensa at palaguin ang turismo sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea. Kaugnay nito, sinabi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na kabilang sa mga plano ng pamahalaan ng pagtatayo ng paliparan sa naturang isla. Sa kanyang talumpati sa pamamahagi ng tulong para sa mga magsasaka, mangingisda at pamilyang apektado ng El Nino sa Puerto Princesa City, sinabi ni Pangulong Marcos na nasa huling bahagi na ang konstruksyon ng military runway project sa Balabac Island Air Base. Kasalukuyan na rin anyang tinutugunan ng problema sa kuryente sa ilang bahagi ng Palawan. Matatagpuan ang Pag-asa Island sa Kalayaan Chain na nasa 285 nautical miles mula sa Palawan. Bagamat inaangkin ito ng China, matagal nang may presensya ng militar ng Pilipinas at mga Pilipinong sibilyan sa naturang lugar. Noong nakaraang taon, bumisita sa Pag-asa Island si House Speaker Martin Romualdez at nangako maglalaan ng hindi bababa sa 3 bilyong piso para sa konstruksyon ng paliparan sa isla at iba pang mga proyekto sa lugar. Naniniwala ang nakararaming Pilipino na sapat ang mga hakbang ng pamahalaan sa pagtugon sa mga issue sa West Philippine Sea ayon sa Stratbase ADR Institute. Base ito sa isinagawang survey ng Social Weather Station na kinomisyon ng naturang think tank kung saan nasa 60% ang naniniwala sa mga hakbang ng pamahalaan gaya ng pagsasagawa ng joint patrols at military exercises sa mga kaalyadong bansa, kaibigan at mga partners nito. Ayon sa survey, 72% ang sang-ayon sa pakikipag-alyansa ng Pilipinas sa ibang bansa para depensahan ang teritoryo at economic rights nito sa West Philippine Sea. Lumabas din dito na karamihan sa mga Pilipino ang naniniwalang sapat ang ginagawang hakbang ng pamahalaan para protektahan ang mga Pilipinong mangingisda at sa pagpapalakas sa kakayahan ng militar, lalo na ng Philippine Navy. Simula noong nakaraang taon, ilang joint patrol missions na ang isinagawa ng Pilipinas kasama ang Estados Unidos, Australia, Japan at France bilang tugon sa paulit-ulit na agresibong aksyon ng China sa West Philippine Sea. Karamihan din ng mga Pilipino ang naniniwala na sapat ang ginagawang hakbang ng pamahalaan sa pagprotekta sa mga yaman ng karagatan sa West Philippine Sea sa pagrerekomenda ng issue sa mga international organization gaya ng United Nations at ASEAN para sa diplomasya at mapayapang negosasyon sa China at sa pagkalap ng ebidensya ng mga aksyon ng China sa West Philippine Sea at ang paglalabas ng mga ito.
Samantala, 49% ng mga Pilipino ang naniniwalang hindi sapat ang hakbang ng pamahalaan sa pagpapaalis sa mga iligal na istrukturang itinayo ng China sa West Philippine Sea. Ayon kay Dindo Manhit, isang geopolitical expert at presidente ng Stratbase, kailangang maglunsad ang Pilipinas ng mas maraming joint patrol kasama ang mga kaalyadong bansa laban sa lumalakas na agresyon ng China. Isinagawa ang survey mula June 23 hanggang July 1 sa 1,500 respondent sa buong bansa. Sang-ayon ng Presidential Anti-Organized Crime Commission sa planong pagsasapubliko ng listahan ng mga iligal na POGO o Philippine Offshore Gaming Operators sa bansa. Sa pagdinig ng Kamara, positibo ang naging tugon ni PAOCC Undersecretary Gilbert Cruz sa tanong ni One Rider Party List Representative Bonifacio Bosita kung payag siyang isapubliko ang listahan ng 402 iligal na POGO. Katwiran ni Bosita, mapapanagot ang mga lokal na pamahalaan at kapulisan sa pagkakaroon ng iligal na POGO sa kanilang lugar. Ayon naman kay Cruz, mas malaki ang negatibong epekto ng mga POGO sa lipunan kumpara sa ambag ng mga ito sa ekonomiya. Patunay dito ang mga nadiskubring iligal na gawain sa mga raid ng PAOCC sa mga POGO na ito tulad ng human trafficking, torture, prostitution at kidnapping. Pagbabahagi naman ni PAOCC spokesperson Winston Casio, may mga POGO hub na 300 hanggang 800 ang empleyado pero nasa 30 lang ang lisensyado o may online gaming employee license. Batay sa datos ng PAOCC, pinakamalaking bilang ng mga POGO ay nasa Metro Manila. Umabot sa mahigit 6,200 pulis ang nakasuhan dahil sa sari-saring paglabag sa patuloy na internal cleansing sa kanilang hanay sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Ayon kay PNP Internal Affairs Service Inspector General Brigido Dulay, mula sa bilang na ito ay halos 600 ang nasibak sa serbisyo, mahigit 200 ang binabaan ng ranggo at mahigit 1,000 ang suspendido. Isang koronel ang pinakamataas na opisyal na naparusahan sa internal cleansing. Sinabi ni Dulay na sinumang pulis na napatunayang lumabag sa batas ay matatanggalan ng benepisyo at tuluyan ng hindi makapanunungkulan sa gobyerno. Paalala ni Dulay sa mga tauhan ng PNP, sundin ang batas at tuparin ang mga police operational procedure. Hinikayat rin niya ang publiko na isumbong ang sinumang pulis na tiwali o sangkot sa krimen o iligal na gawain para masampahan ang mga ito ng kaukulang kaso. Maaari nilang kontakin ang PNP Internal Affairs Service sa email o telepono o kaya'y dumulog sa kanilang mga opisina. Tiniyak ng Department of Tourism ang pagsisikap ng pamahalaan na mapangalagaan ang kaligtasan at seguridad ng mga turista. Ito ay bilang tugon sa ulat ng Forbes Advisory na panglima ang lungsod ng Maynila sa mga pinakadelikadong syudad sa daigdig para sa mga banyagang turista.
Sa isang pahayag, binigyang diin ng DOT na patuloy ang pagpapaigting sa seguridad sa Maynila. Nakikipagtulungan din ang ahensya sa Philippine National Police at Department of the Interior and Local Government para mapanatili ang ligtas at kaaya-ayang kapaligiran para sa mga turista. May mga programa na aalalay sa oras ng sakuna, poprotekta sa mga bata at kababaihan at tutugon sa mga pangangailangang pangkalusugan. Bukod dito, bukas ang Tourist Assistance Call Center para matawagan ng mga nangangailangan ng tulong. Dagdag ng DOT, katuwang ng gobyerno ang pribadong sektor at mga pamayanan para gawing premyadong pasyalang panturismo ang Pilipinas. Nilista ng Forbes Advisory ang mga pinakadelikadong lungsod para sa mga turista batay sa estado ng krimen, kalusugan, infrastruktura, sakuna at personal at digital security. Nangunguna ang lungsod ng Caracas sa Venezuela na sinundan ng Karachi sa Pakistan, Yangon sa Myanmar at Lagos sa Nigeria. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account, Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako si Bench Bondoc, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.